Inihayag ng Malacañang na ginagawa lamang ng Office of the Solicitor General ang mandato nito sa ilalim ng batas at hindi ito kumikilos para sa interes ng sinuman. Ito'y matapos muling humarap ang OSG sa Korte Suprema sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC na bumaliktad sa naunang pag-urong nito dahil sa isyu ng hurisdiksyon. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Nanindigan ng Palasyo na ang Office of the Solicitor General o OSG ay kumikilos lamang batay sa kanilang mandato. Ang pahayag ay matapos umani ng reaksyon ang hakbang nitong muling pagpasok bilang counsel sa petisyong inihain nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa kaugnay ng usapin sa International Criminal Court. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, malinaw na tungkulin ng OSG na kumilos ng naaayon sa umiiral na batas maging sa mandato nito ng walang pinoproteksyon ng interes ng sinuman. Idinagdag pa niya na hindi ang palasyo ang dapat tanungin hinggil sa dating posisyon o personal na pananaw ng nooy Solicitor General Menardo Guevarra. Kamakailan ay naghain ng manifestation ang Office of the Solicitor General upang muling magsilbing counsel ng mga respondent sa mga petisyong inihain ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kumukwestiyon sa umano'y iligal na pag-aresto at pag-turnover kay FPRRD sa ICC. Noong March 24, 2025, sa ilalim pa ng pamumuno ni Guevarra, nag-recuse ang OSG matapos igiit ang dating posisyon nitong walang hurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Nagbago ang sitwasyon nang italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si dating UP Law Dean Darlene Berberabe bilang bagong Solicitor General noong May 29, 2025, kasunod ng pagbibitiw ni Guevarra. Kumontra si Torreon sa hakbang ng OSG at iginiit na hindi dapat payagan ang muling pagpasok nito dahil taliwas umano ito sa nauna nitong posisyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.